So yun mga kaskupi, pangatlong balik na namin ngayon dito sa ano, yung bibilhin namin ano, lupa, yung bibilhin ni lupa ni ano, Toto. So dito yun sa ano, sa Naga. Dito kami sa itaas. So ngayon marami kami ngayon dahil ano, magsusukat kami ng ano, magsusukat kami ng lupa. So ayun, may dalang ano, bara, may mga pangsukat.
Bara.
So nung nakaraan kasi hindi natuloy yung pagsukat namin, kaya ngayon na kami.
Ngayon, tuloy na.
Matuloy na yung pagsusukat ng lupa.
Kasi dito na yung mga gamit,
Dito na yung mga ano,
equipment na gagamitin sa pagsukat.
oh. So pahinga muna kami dahil ano, nakapagod pa si ano, engineer.
Engineer, pagod pa si engineer.
So doon pa banda, unahan, lakad pa kami konti. Kasi yung sasakyan niya iniwan doon dahil di makapasok dito. Oh, maliit lang yung ano, yung daanan.
Motor lang yung makadaan.
Motor lang.
At saka multicab.
Oh. So balang araw makapasok na yung ano dito, yung sasakyan. So ngayon, pahinga muna saglit. Oh, may dala ano kay magkupras kami.
Oh, mag-ano kami doon.
Bara. <laughs> Matalim yung bara.
Baka mayroong mga malalaking mga bato doon.
Mga kaskupi, dito na kami ngayon sa ano, yung lupa na susukatan. So ayun na, yung mga kasamahan natin, sila Ma'am Jane, si Toto, si Engineer, si Kuya ano. So ito yung muhon, no? Dito yung boundary, ito yung muhon na ano, boundary ng ano, lupa. Tsaka papunta doon. Puntahan ko doon mga kaskupi. Tingnan nyo kung gaano kalapad. Dito. So hanggang dyan mga kaskupi, oh. Ito. Ito yung muhon, oh. Ito. Simula dito hanggang doon. Oh, doon, oh. Malapad. So hanggang doon yan mga kaskupi, oh. Hanggang doon sa baba. So ngayon ay susukatin ni ano, ni engineer. Ayun si engineer nakaupo. So ito mga kaskupi, oh. Ito, sinukat na. So hanggang doon, oh. Sinukat kung gaano kalapad ang ano, ang 1 hectare. Ayun oh, si Toto. So ito yung boundary niya. Simula dito. Tapos yung lapad, sinukat yung lapad. So yun, doon naman hanggang pababa to. Mahaba pa dahil ano, 2 hektarya. So antayin natin kung ilang ano. So ako kasi ang tagahawak dito.
So mga 28 meters pala ang lapad. So hanggang doon, no.
Tanawa na ng online.
So ayun.
Petron?
Di, ang linya ba? Linya sa dapit.
Yun, tapos na dyan mga kaskupi.
Hindi ka sa pag
Dito yung boundary.
Video ko para sa kuha ba?
So yun.
Di niya, pila ka kan ba?
Papunta doon, no. Papunta dito yung ano. Hanggang pababa pa to mga kaskupi. Dahil ano, 2 hektarya kasi to. So ito yung pangalawang muhon.
Kita ng duha dito.
Ito.
Ang usa makita dili.
Sukat mga kaskupi, oh. Ito yung malaking ano, metrosan. So andun sila. Ang engineer. So yun, binalik. So sakto ngayon ito dahil ano, namunga na yung ano, yung buko.
Kahoy.
Oo.
Ha?
Naidaghang kahoy nindot ni kuan man.
Diretso na lang ni kana siya, diretso na dito. Ako na lang bahala dito. Ito ano man nimo. Makumpo ano. Ito ano man Linkada man na.
Oh, ang mohon linsahan lang na.
Ang itak mga kaskupi, oh, pangkuha ng buko. Ngayon ay lipat naman kami. Ito yung dala namin tubig.
Kumansi.
Oo.
Naglambod-lambod.
Ako na.
Kuan.
Kana
So ngayon lipat kami. Dala ko yung gamit ni ano, engineer. So ayan, oh.
Ang hilis sa kaldero.
Doon na naman kami pisto.
Punta na kami doon sa baba.
Ito. Kakaiba yung mga bato dito. Parang nasa ano, yung sa dagat. So ang sabi-sabi kasi dito yung ano daw, anong panahon parang umabot daw ng yung dagat dito. So sa matagal na panahon na. Sa panahon pa ni Gupong-Gupong. So yan. Ito na yung ano, aabot pa dito sa baba mga kaskupi yung ano, yung lupa. So bali dito parang may kalsada.
Kata dyan.
So diyan talaga yung ano, sinukat to, engineer. So diyan yung may marami pa kahoy, diyan yung ano namin hanggang doon sa itaas, galing kami doon. So ngayon diretso pa to dito sa ano, baba. So dito hanggang dito. Hanggang sa baba pa. So yan, ano na yan dyan, pangpang na. Hanggang abot pa daw dyan.
So ayan sila engineer.
Pay man na dito.
Oo. Ito pala mga kascope, ito yung mohon. Ito yung mohon. So ito, diretso to doon. Diretso. Yung dito banda hindi nakasali. Bali dito lang. So papunta na sa baba. Ito yung mohon, no? Yung lapa doon. Andun, no?
Hantod pa dito ubos yuta ah.
Hanggang papunta sa ano, sa baba. Tapos doon naman mga kascope. Doon sa may kalatsutsi, doon sa pinakaunahan ng may bahay. So ayun, no? Doon ang lapad, simula doon kay Toto. Oh. Lapad to. Hanggang sa baba. Oh. Yan dito mga kascope, baba na yan. Mga kascope, tapos na kami nagsukat doon sa lupa. Kasama namin si engineer. So ngayon ay ano,
Ngayon ay naghugas kami ng kamay kasi kakain kami.
hugas kami ng kamay. Si ano, kakain. So ayan o.
Yung tapan tanghalian namin ngayon pa kasi na busy kanina sa ano pagsusukat.
Na busy. Pero bago kami umalis nung kanina, alas 11, kumain muna kami. Ayun. <laughs>
<laughs> Yun. <laughs>
Hugas muna kami ng kamay para kain muna. So ngayon mga kascope ay uwi na kami. Dahil ano, hapon na. So <clears throat> sunod naman ulit kami balik pag mayroon na yung ano, result ng lupa. Yung sukat, yung ano, sukat ng lupa, yung papel. So ayun o. Up.
Hanginon man nga akong kuan.
Ato na.
Okay.
Parang kita
Okay.
Sabi ya, salamat ya.
Okay. Ay, Mia, salamat kayo.
Dili ka mo adtong tindahan?
Inyara ko. Dai, na naman, dai.
Babo ang ikaw ha, na kay.